Pamati di kasapulan, kasapulan di pamati, en Jesus ay mangisalakan.
Sa videong ito, masayang nagigitara at kumakanta pa si Tatay Nardo. Pero hindi aakalain ng kanyang pamilya na ito na pala ang huling pagkakataong makikita siyang kumakanta. Bandang alas kwatro y medya kasi ng July twenty-five, si Tatay Nardo natabunan ng lupa matapos masama siya sa pagguho ng kanyang garden at tangayin ng tubig sa ilog. Ito'y sa kasagsagan ng pag-uulang dulot ng Bagyong Emong.
Wen, nariing isuna nakitak nga nagtugaw idiay Katrina ket nagkararag.
Mm.
Wen, idi madamdama ket uh, rimmuar ditoy kusina at apan na sinukatan jay panturog na nga bado na nagsilupin.
Mm, mm. Mm. Mm.
Idi bumaba ita, iar-aramid na pay lang jay silupina.
Mm.
Wen, idi inaramid na siguro, nakitan lang jay anak ko nga kasla nga namin talo lang nga nag-iguyod nga ijay gabyo na.
Mm.
Wen, diayen, mangputon.
Mm.
Wen, wen, usto-usto nga natinag jay daga ijayon.
Nagaburanan, ma'am. Mm.
Mapagmahal at masipag na ama at asawa si Tatay Nardo, kaya kahit matanda na ito, nagtatanim pa rin siya ng mga gulay na kanilang ititinda.
Ma'am.
Apan ngay ag-ikanal ta diyay gamin danom, uh, dumakkel no agtodo.
Mm.
Wen, dumakkel ket umay ditoy gamin nga banda isu nga saysayangen na met dayta tinatrabaho na, tabantay dayta no jay nga makinammo ket bantay dayta nga insimpana.
Mm. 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 Mm.
Sa loob ng tatlong linggo, sinuyod ng mga otoridad ang mga ilog sa pag-asang mahanap ito pero nabigo sila. Kahapon, August fourteen, bandang alas onse ng umaga, sa ilalim ng malaking batong ito, nahanap ang labi ni Nardo sa ilog sa barangay Banengbeng, Sablan, Benguet.
God's grace, no? Nahanapan natin po siya through yung ah, isang ah, tawag dito, yung fisherman, no? Na pumunta sana sa ilog para mangisda. Eh, nagkataon na bumaba kasi po yung ah, tubig, kaya nakita niya yung ah, bangkay nung nawawala dyan po sa Talinguroy na, na na-stuck po sa ah, isang ah, malaking bato po, ma'am.
Dito sa bundok na ito nanggaling ang lupang gumuho noong kasagsagan ng Bagyong Emong kung saan nga natabunan niya ang isang magsasaka na nais niya lang dapat ayusin at sagipin ang kanyang mga pananim dito sa kanyang garden. Pero sa kasamaang palad nga, natabunan ito at natangay ito ng malakas na ragasa ng tubig. At dito nga makikita pa natin ang mga lupa na nanggaling sa bundok na ito at ang mga naglalakihang tipak ng bato.
Kahapon rin bandang alas kwatro ng hapon na iuwi na sa kanilang bahay ang labi ni Tatay Nardo at agad na ilibing. Sa ngayon, pinag-iingat pa rin ng mga otoridad ang publiko, lalo na ang mga nakatira sa mga kabundukan, lalo pa't inaasahang magdudulot ng katamtaman hanggang sa malakas na buhos ng ulan ang mga localized thunderstorm. Angel Arquero, R N G News.